Nandun yung listahan ng utang mo.
Ano? Dami ko utang?
Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong na.
Hinahanap ko si Nanay Juanita.
A few moments later.
Ito po. Ah. Dahan-dahan lang.
Nanay Juanita, magandang araw po, magandang hapon.
Tawag mo.
Nay.
Hindi po kasi nakakaintindi ng ano eh, Bisaya kami.
Ah, Bisaya.
Opo.
Ah, sige po. May papakita ko sa'yo. Sumama ka sa akin, nandun yung listahan ng utang mo.
Ano? Dami ko utang?
Okay, pakita ko.
Papakita lang daw niya, ma'am. Ito mag-video ako.
Ano ba meron ngayong araw? Ano meron ngayong araw?
Hindi, anong unsa daw naa karong adlaw ah?
Ano sa adlaw ron?
Domingo.
Domingo.
Opo.
Ah, sige, papakita ko na sa'yo.
Ano?
Ano ka na ba ipapakita?
Yung listahan.
Saan sa?
Ito po. Ah, sige na, let's go para makita na.
Ay, ma, sasakyan sa akin.
Ano raw, sabi ni nanay?
Hindi.
Ano?
Sasakyan ni Samuel.
Upuan eh.
Oh. Upuan ko. Kita mo sa mga? Sasakyan ni Samuel yan. Oh, nakita mo yan?
Kita mo hindi?
Kita ni mo na.
Ha? Sakyanan? Wow!
Oh. Good na?
Tanong ko.
Ako na magbukas. Kaya niya magbukas.
Hindi kaya niya.
Ako na magbukas na ha, para sa'yo.
Oo, pakita daw siya.
Para makita mo yung listahan ng babayaran mo.
Bayaran daw yung utang.
Ano?
Sasakyan yan ba ni Samuel?
Bayad.
Deliver sa'yo.
Ito po. Tignan mo yun.
Ang bayad ko sa utang ni Samuel.
Hindi, sasakyan! Paupuan na. Sasakyan ni Samuel.
O, lingkod na.
O, lingkod ka. Lantaw ka sa sasakyan ni Samuel.
Naabot ng kotse ni Minda. Kotse ni Minda.
Kotse ni Minda yan. Oh, kita mo yan?
Ah, nice. Ayan, sige po, para makaupo ka.
Boy, ka dyan. May picture.
Ako na magbukas ha. Excited ka na ba kung ano laman itong likod na van? Sige po. Usapan siya. Ako na magbukas ha. O, kami na bala yung video dyan. Buksan ko na na kung ano laman ito. Ano po? 1, 2, 3, go! Wow!
Mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana. Pahinga muna, ako nang bahala.
Surprise! Happy, happy birthday!
Labis pa sa labis ang magala. Pahinga muna, ako na.
Oh, dali na, dali na mama.
Naalala mo, bebe,
Pwede i-video yung lahat ng mga anak niya.
ako'y gagabang.
Apo, apo. Pakiready yung mga message nyo mamaya ha. Ah, lipat ka muna rito, Nay, ha. Tayo ka muna.
Dahil ikaw ang aking paa, sa tuwing ako'y gagapang ng dahilan ang aking paghinga.
So, happy, happy 59th birthday, Nanay Juanita! Yay! Palakpakan! Yan.
Pahinga muna.
Na-surprise ka. Yan. Oh, ito.
Asan si Samuel?
<laughs> Sino Samuel hinahanap niya?
Samuel. Sino na? Ay, asawa po ng ate ko po.
Ah, okay. Oh, meron kang sash dito, oh. Kasi birthday mo ngayon, meron kang sash. Yan. Wow. Nanay. Yan. Ano tawag niyo kay nanay? Nanay. Mama. Oh, meron ka pang crown dito.
Wow! Bring mama! King!
Oh, nice. Oh, Aminda.
Daming pera mo. Mamaya tayo ko pabili ng earphones, ha?
Pakilala muna kami ha, para tuloy-tuloy natin yung birthday celebration ha. So kami po ang BFC Flowers and Gift at andito kami para ibigay ang napaka-special na surprise sa iyo ng ating sender na kahit malayo siya, all the way from Hong Kong, na gusto mapasaya ka ngayong araw at maging special ang iyong 59th birthday celebration mula rito sa Balagtas, Bulacan. Oh, happy ka?
Happy.
Yes. <laughs> At ating sender all the way from Hong Kong, si Ma'am Minda. Siyempre ang mga kasama, ilang magkakapatid kayo nandito?
Apat po.
Apat, yan. Kasama ang iyong mga mapagmahal na anak na sinurprise ka ngayong araw. Ano po? Kasama ang iyong mga mapagmahal na anak na sinurprise ka. So ito mga surprise nila, pizza and pancake para kantahan ka namin ng happy, happy birthday at ang iyong napaka-special na bouquet. Yan.
Mama, pahinga muna, ako na.
Oh, wow. Kaya? Alright. Okay. Ah, ito si Mr. Ah, nice. Sige, sir, dito kami. Ano pangalan niyo po?
Miranda Balay.
Esmeraldo. Ano palayaw? Isme. Ah, Tatay Isme. Tayo dito ka naman sa kabila. Upo ka muna rito. Ikaw na maghawak na ng flowers ni Mother. Sige. Ah, nice. So flowers po ng simbolo ng pagmamahal ng iyong mapagmahal na anak kasama ang 6,000 pesos. Paano? Tatay, anong gusto mong sabihin, Tatay Isme? Anong birthday wish mo kay wife?
Nagpasalamat ko po yon sa birthday yon ng ang asawa ko yon. Salamat ko yung anak ko nanggaling sa ibang bansa. Nagpaano siya sa birthday ng asawa. Ayun lang sinabi ko. Yun na po.
Salamat, Tatay Isme. Ano, happy ka rin, Tay?
Happy.
Opo. Pero okay naman si nanay. No, okay ka, Nay? Kasi parang si Nay, eh, ano ang galing ng hospital.
Ayun,
Opo, opo. Pero siyempre, ngayong birthday mo, pinasaya ka ng iyong anak. Ano po, para lalong mas humaba pa yung iyong buhay at marami pang birthday celebration. Kasama yung nagmamahal na anak dito, ano po. Yan.
Ilan yung babae? Apat. Puro babae ba?
Hindi po. Anim kami. Nasa probinsya yung isa.
Ah, nasa Bisaya. Bisaya.
Mindanao po.
Ah, sa Mindanao. Yan. So, tuloy-tuloy natin yung birthday celebration. Kantahan ka namin ng happy, happy birthday. Kailan ba, ano, kailan niyo huli nakasama si Ma'am Minda? Kailan nakasama niya dito o nandito? Oh, ilang years na siya sa Hong Kong? Ah, 2 years. Tapos kailan siya rin nandito? Ah, okay. Ayan. O, sige, tuloy natin birthday celebration. Kantahan ka namin ng happy, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday
So, wish ka muna bago blow ang candle para masaya pang birthday and blessing. Ha?
Ano?
Nandun na po kayo, sir.
Oh, di, awa ka man.
Nandun na po. Wish ma! Wish!
Wish ma! Nga, nabot na sa langit kami.
Pray, salamat, Lord. Ipabalik mo na, pabalik ko nga gikan sa heaven. Uban sa akong mga apo, mga anak. Lord, salamat sa imong gihatag kanamo. Maabot ko karong 16 anniversary oh, sa akong bana. Thank you.
Wait lang po, wait lang, ma'am.
Lokande naman. Tayo pa, ma. Lokande.
Yay!
Yan.
Sa tubig. Sa tubig.
Ito nakalagay sa cake. Happy, happy 59th birthday, Mama. Mama Juanita. Love, Minda. Yan. At ang yung mga mapagmahal na anak. Ano po? At bago ko basahin yung message po na hinanda sa'yo ng iyong mapagmahal na anak, meron pa siyang hinandang regalo para sa'yo. There's more! Meron pa. Oh, ito pa yun. Oh, oh, ikaw magbukas. Oh, yay! Oh, palakpakan!
Hawakan niyo.
Oh, wow! Necklace ito, no? Wow! Oh, nice! Oh, wow. Meron kang necklace dito, ma'am. Oh. Yan. Suot natin, ha. Hindi mo necklace. So, suot natin yung kwintas, ha. Oh.
May ano pa yan, may ay, kasi hindi na nilagay. May dami na naman necklace si Mama. Ayan.
Yan. Oh, napakaganda mo, ma'am, sa ano, yung bagong necklace, oh. Diba? Tapos ito pa, meron pa rito. Ano pa to?
Ay, gunitin mo.
Yan.
Ah, huwag ko na daw ilagay yung hikaw.
Okay lang, hindi. Buksan natin, buksan natin.
Ah, ayan na po.
Oh, yan. Oh, may kapartner pala yan, oh, ma'am, nahikaw.
Mama, ka-partner.
Pakita ko, pakita ko. Oh, yan. Oh, may bago kang necklace and hikaw. Oh, palakpakan! Yay! Oh, bukod dun sa yung money bouquet na 6,000, meron ka pang bagong necklace and hikaw dyan. Ano, ma'am? Oh, anong masasabi mo at surprise ka na yung anak?
So, na maingon ni mo ma kay ate.
Thank you kaayo nak sa imong gipanghatag nako.
Ah, okay na.
Lahat-lahat.
Oh, basahin ko yung message na yun ang dasay ng iyong mapagmahal na anak. Ano, ma'am? Sa Maminda. Oh, basahin ko yung message. Oh, pakiready yung mga message niyo po. Ano po?
Message, message.
Basahin ko lang message siya. Pakinggan natin. Ano po? So, happy, happy 59th birthday, Mang. Wish ko sa'yo at kay Lord na hatagan ka pa niyang daghan pang birthday. Moabot sa imuha para makauban ka pa namong tanan mga anak at apo mo. Apo mo. Sana patuloy na ang pagaling mo at hindi ka na ulit pabalik-balik sa ospital. At pasensya na kung hindi man ako nakauwi dahil mas gipili na ko ngang suportahan ka sa mga kinahanglan nimo. Mag-amping ka pirme sa imong lawas. Mahal kaayo ka namong tanan. Kung maabot man ang panahon nga dili na nimo kaya, naa kami, naarami tanan nimong mga anak na handang umalalay at mag-alaga sayo. Suma sa gibuhat nimo namo sa mga gagmay, kami karon kami na apod ang musabot sa tanan kung unsa imong balatian. Kulang pa ang pagpapasalamat sa tanan nimo, sakripisyo sa amuang tanan. Once again, happy happy birthday, Mang. Miss ko na kayong lahat. Mag-amping ka pirmi. Ano yun? Ah, mag-ingat ka lagi. Oh, your loving daughter, Minda. Wow. O, di ba? Nairaos ko yung Bisaya na. <laughs> Di ba? O, sige, message naman ng mga, ano, natin mo sila yung mga anak niyo meron dito, ma'am. O.
Yung mga anak lahat dito.
O, dito kayo, sama kayo dito. Message na, lapit na kayo dito, ma'am. O, sige po, sir.
Yung nanay ko maabot yung 60 anyos, bibilhan ko ng baka yan, litson pa.
Ah, wow.
Misis yun, oh.
<laughs> Naku, baba. Sir, babalik ulit kami dun sa ano, ah. Ah, ma'am.
Ma'am, dito po.
Ah, sige.
Para po sa quad, maraming salamat na si Mama, binigyan pa siya ng mahabang buhay. At saka, sana po magaling na siya sa mga naramdaman po. Salamat.
Yay! Sino ba?
Siyempre, akong pinakabunso. Wishes na ako sa akong ginikanan na sana gumaling na si Mama at hindi na pabalik-balik sa hospital para hindi kami mahihirap. Happy birthday.
Pahinga muna, ako nang bahala.
Sino pa?
Happy birthday! Belated happy birthday, ma'am. Thank you pala sa surprise kapatid ko na sa ibang bansa. Sana tuloy-tuloy na yung pagaling ni Mama. Hindi ako magsawa sa pagsuporta sa iyo, Ma, at sama-sama sa pagpagamot. Yun lang po. Salamat.
Sweet naman ang supportive na anak, ano po. Ah, sino pa?
Ito, panganay po namin.
Happy birthday, Mama. Salamat sa lahat-lahat. Tayo ni Papa. Kahit ano, lumalaban tayo sa lahat-lahat ng pagsubok natin sa buhay. Sana patuloy-tuloy na yung paggaling mo, Ma. Para man lang makasama namin habang buhay.
Ah, sino pa po? Mag-message.
O yung mga asawa yung anak ko.
Sa lola ko na
Mga asawa yun. Hindi yung makasawa yun. Wala akong anak eh.
Meron pa? Mag-message pa ba?
O yung mga asawa yan.
Okay na po.
Okay na.
Oh. O yung mga asawa yan.
Meron pa pala.
Ah.
Ma, belated happy birthday. Temen, thank you sa pag-surprise kay Mama.
Joben!
Sino pa?
Joben! Joben!
Alfonso daw.
Ah, Joben na. Takbo ka na.
Meron pa ba? Ah, ito pa. Oh.
Belated happy birthday, Ma. Salamat sa lahat. Thank you.
Sige po.
Okay na? Ah, si Ma'am Minda. Nandyan ba siya? Hello, ma'am. Oh, successful ang ating surprise. Naging emotional si Mama.
Pangita pa ko nga isa.
Ang iyong ah, sige, meron pa pala.
Salamat kayo tagaan ko sa kinabuhi. Ampo ra kita sa Ginoo nga unta. Dugayan pa ta sa daghang katuigan, daghang salamat. Doon na pa.
Sino pa?
Ang
Meron pa?
Yung apo.
akong duha ka dalaga.
M, M. Hindi ito malimutan yan eh. Yung apo yun.
Masaan yun akong duha?
Ma'am Minda, may gusto kang sabihin? Ma'am, message ka naman dyan.
Hi, Mang! Happy ka ba?
<laughs>
Thank you kayo na.
Lapit mo pa yung cellphone to.
Oh, thank you kayo. Ah, wala ko nakita ang imong bana.
<laughs>
Si Samuel.
Asawa yan.
Nasaan po?
Ay, ma, nangyari. Basta okay na. Ang mama lang kagustuhang duha, nag-surprise ka. So, wala na ko ibang hiling. Basta mag-amping ka first para maayo ka.
Thank you. Thank you, Ma'am Minda. Maraming maraming salamat. Thank you sa iyong, opo, napasaya mo ang iyong minamahal na Mama Juanita sa kanyang 59th birthday. Tears of Joy na, ma'am, sa surprise niyo po ang iyong mapagmahal na anak.
Si Anan. Ay, Adi.
Meron pa ba?
Ano si Ading?
Sige, habol natin.
Dalawa po yung dalawa yan.
Si Ading na yun si MM.
Adi, di. Pagrit kayo. Di wala yun.
Message kayo rito, mga apo. Oh.
Apo.
Happy birthday, Lola. Sana bigyan ka pa po ng maraming birthday.
Thank you.
Happy birthday, Lola. Sana gumaling ka na po.
Happy birthday, Ma. Sana bigyan ka pa ng maraming birthday. At salamat sa pagpalaki sa akin.
Diyos ko, parang pinaghandaan naman ni Apo yung ano-ano.
Happy birthday po, Lola.
Oh.
Pagaling ka po. And yun, lakas ng loob.
Ah, naiyak din. Ah, meron pa?
Ikaw, ito, ito, ito.
Apo, ito, apo rin ba to?
Boy, boy, boy! Ikaw!
Oh, ito.
Si Lola, happy birthday!
Ito, ito.
Oh, dali, kiss kay Lola. Oh, ayan, moment naman.
Yes!
Moment nyo na. Oh, ang dami palang mga apo pang ano, oh, maliliit.
Ano sabihin kay Lola, boy?
Si Nana.
Oh, sweet naman.
Lola. Yeah.
Tapos na si Jack Jack.
Iangat ko lang itong dalawa. Oh, magpagaling ka na. Ay, magpagaling ka, Mama Juanita, para sa, ano po, para sa susunod na mga birthday mo, eh, nandito naman si Ma'am Minda para makiselebrate sa'yo. Kaya magpalakas ka, ano po, binibigyan ka ng inspirasyon. At tuloy-tuloy ang paglaban, ma'am, sa iyong sakit. Ano po, ma'am? Yan. So, okay na tayo? So, Itong surprise, ma'am, na handog sa inyo yung mga mapagmahal na anak eh, tsaka kay Tatay Isme. Deserve niyo po ito, ma'am. Ano po? Deserve mo to sa lahat ng kabutihan niyo po, sakripisyo, at pagmamahal po sa inyong minamahal na pamilya. Ano po? So maraming maraming salamat from BFC Flowers and Gift, Mama Juanita. Ayan. So happy, happy 59th birthday. Wish up namin sa BFC long life, more blessing, and good health. At marami pang birthday celebration na kasama ang iyong nagmamahal na pamilya mula rito sa... Ito, sige. Buksan natin to. Sige tayo, bubuksan natin. Ay, oh, maganda to. Kasi umaambon, binigyan ka ng payong. Wow! What?
Aking puso iyong hinanda sa mga bagay na
Sige po, sir. Buksan niyo na po. Oh, yay! Wow!
at hanggang sa dulo, magkalayo man tayo, ako'y tatayo, pangako tatay ko, dahil ikaw ang aking paa sa tuwing
Yan. Oh, umuulan ng pera. Yan. Yan. So, ang laman ng payong, oo nga, sabi ko nga. <laughs> 1-5, yay!
1-5.
Oh, ang daming blessing sa iyo ngayong araw, ma'am. Ano po? Kaya magpalakas ka lagi. Ano, ma'am, dito sir, baba natin. Magpalakas ka lang lalo para ganito, para next year na 60 mo na, eh, mas marami pang money bouquet. Ano, ma'am?
Oh.
Yan. Thank you po sa nagpa-surprise nitong payong. Ano pangalan niyo, ma'am?
Tata Balagot.
Tata. Maraming maraming salamat po. Yan.
Manugang niya po.
Manugang, oh, napaka-bless naman ng ano po. Ano, ma'am, napakabait na manugang, ano po. Sana all ay may manugang na ganito, ano po. Next year ulit po, ano po. <laughs> So maraming maraming salamat po sa ating sender all the way from Hong Kong, si Ma'am Minda. Yan, na nagpa-surprise. Ano po sa'yo? Ano ma'am, happy ka? Yan. At syempre, ang iyong mga mapagmahal na anak nandito, pangalan niyo po? Melanie?
Bibe.
Bibe?
Annabel po yan.
Okay, sige. Maraming maraming salamat. Isang palakpakan dyan kay nanay, kay Mama Juanita. Ang dami nagmamahal sa'yo nito mga apo mo, oh. Parang, ano, buong barangay naman nandito, oh. <laughs> <laughs> O mga kapitbahay yung iba. Nice. Ayan, so maraming maraming salamat po from BFC Flowers and Gift at naging part kami nito napaka-special ng surprise. Ayan, maraming maraming salamat, Ma'am Enjoy. May regalo, meron ka doon payong with 1,500. Meron kang bouquet doon with 6,000. Meron ka pang bagong iris dyan, bagong hikaw at bagong kwintas. Ano, ma'am? So, Enjoy may regalo, happy happy birthday! O, palakpakan!
Pahinga muna, ako nang bahala.
Yay!
Labis pa sa labis ang iyong nagawa, Papa. Pahinga muna, ako na.
Wow!
Yan, yan. Yan. Yan.